Pamilya, ama't ina. Ama, ina, kumusta? Kailan ko kaya kayo muling makakasama? Kailan ko kaya ulit kayo mahahagkan at makikita? Ama, ina, alam niyo bang lagi kong hinihiling kay Bathala na sana balang araw mabubuong muli ang ating pamilya. Pamilya na nais ko ding maranasan, pamilyang maaari kong matatakbuhan at masasandalan, pamilyang ako'y susuportahan, at pamilyang ako'y sasamahan sa bawat hamon ng buhay. Ama, ina, pasensya kung hindi ako katulad ng iba. Katulad nilang matatalino, hindi kagaya ko, na hindi ko magawang makakuha ng mataas na grado. At habang tumatagal, nawawala na din ang ganang mabuhay pa dito sa mundo. Ama, ina, ang aking tanging hiling, sana kayo'y aking makasama. Sapagkat alam niyo po bang anak niyo'y pagod na? Nais kong maramdaman yung yakap niyo. Nagbabaka sakali na pag naramdaman ko yon, maibsan yung sakit na nararamdaman ko at maramdaman ko ding may kasama ako sa bawat hamon ng buhay na to.
Ina, ako naman ngayon.